Naranasan mo na bang tumingin sa langit at mapansin na biglang nawala ang buwan? Akala natin simpleng eclipse lang yon. Pero ayon sa alamat, hindi lang basta siyensya ang dahilan. Sinasabi ng matatanda, may isang dambuhalang halimaw mula sa dagat, isang ahas na may pakpak na tinatawag na Bakunawa, at siya raw ang lumalamon sa buwan.
Do not miss the next story. Subscribe now.
Sa isang panahong matagal nang nakalipas, sinasabing hindi isa ang buwan na ating nakikita ngayon. Ayon sa alamat, mayroong pitong buwan na sabay-sabay nagbibigay liwanag sa kalangitan tuwing gabi. Ang mga gabi noon ay napakaliwanag, halos kasing liwanag ng araw. Kaya't ang mga tao ay walang takot maglakad at magtrabaho kahit hating gabi. Ang mga halaman ay mabilis lumago at ang dagat ay kumikislap na parang may libu-libong bituin sa ibabaw nito. Ngunit sa kailaliman ng dagat, may isang nilalang na palaging nakamasid. Siya ang Bakunawa, isang dambuhalang ahas na may malalaking pakpak, matatalim na mga ngipin, at mata na nagliliyab na parang apoy. Noong una, siya ay namamangha lamang sa kagandahan ng mga buwan. Araw-araw ay umaahon siya mula sa dagat upang tumingala sa kalangitan at pagmasdan ang kanilang liwanag. Ngunit habang tumatagal, ang paghanga ay napalitan ng labis na pagnanasa. Isang gabi, hindi na nakatiis ang Bakunawa. Sa isang iglap, lumipad siya pataas at nilamon ang isa sa mga buwan. Biglang dumilim ang paligid, at ang mga tao ay natakot. Hindi nila maipaliwanag kung bakit biglang naglaho ang isang buwan. Naisip nilang baka yon ay sumpa o pahayag ng mga Diyos. Ngunit hindi pa doon nagtapos. Isa-isa, sa mga sumunod na gabi, muling umahon ang Bakunawa at nilalamon ang mga buwan. Sa tuwing may nawawala, ang takot ng mga tao ay lalo pang lumalalim. Ang gabi na dati maliwanag at payapa ay naging madilim at puno ng pangamba. Ang mga ibon ay hindi na lumilipad sa dilim, ang mga tao ay hindi na lumalabas ng kanilang tahanan, at ang mga batay umiiyak sa kaba, hanggang sa naiwan na lamang ang isang buwan sa kalangitan. Sa kabila ng kanyang kabangisan, hindi pa rin kontento ang Bakunawa. Nang minsan pang umahon siya mula sa dagat, handa na siyang lunukin ang huling buwan. At dito nagsimula ang pinakakilalang bahagi ng alamat. Habang bumubuka ang kanyang napakalaking bibig, narinig ng mga tao ang kakaibang ugong na galing sa langit. Nakita nila ang anino ng dambuhalang halimaw na unti-unting lumalapit sa kinaroroonan ng buwan. Noon nila naalala ang bilin ng matatanda. Kapag ninanakaw ng Bakunawa ang buwan, kailangan nating magkaisa. Kaya't sabay-sabay silang gumawa ng ingay, pinaggatambol ang mga kawayan, hinahampas ang mga palanggana, at sumisigaw ng malakas. Ang iba na may nagsunog ng apoy upang kakutin ang halimaw. Sa sobrang lakas ng ingay at liwanag, nabigla ang Bakunawa at hindi natuloy ang kanyang pagkain. Napilitan siyang bumalik sa kailaliman ng dagat, at ang buwan ay muling nagbigay liwanag sa gabi. Ngunit hindi dito natapos ang alamat. Sinasabi na tuwing may lunar eclipse, Iyon ay tanda na muling sumusubok ang Bakunawa na kainin ang buwan. Kaya naman, hanggang ngayon, pinaniniwalaan ng mga tao na ang malakas na sigawan, ingay, at sama-samang panalangin ay siyang pumipigil sa kanya upang tuluyang lamunin ang nag-iisang buwan na natitira. Ang alamat ng Bakunawa ay hindi lang simpleng kwento ng takot. Ito ay paalala na ang labis na pagnanasa ay maaaring magdala ng kapahamakan, at na sa oras ng panganib, ang pagkakaisa ng tao ang nagiging pinakamalakas na sandata.